Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan. So, dito na naman kami ni Tawa Ching Ching ngayon. So may pupuntahan kami ngayon mga kababayan. Uh, isa siyang ama na biglang nagbago ang kanyang buhay simula nung siya ay nadisgrasya. So mahigit na isang taon siya mga kababayan na nadisgrasya at uh, mahigit isang taon na din siya na hindi, hindi na siya nakapaghanap buhay para sa kanyang pamilya. So inalalayan na lang siya ng kanyang anak na panganay na anak. So ngayon mga kababayan, puntahan namin, kumustahin namin at mayroon kaming dalhin sa kanya na kaunting tulong para sa kanya. Dahil hindi pa kami nakatanggap ng sahod namin, so kaunti lang muna yung maibigay namin ngayon mga kababayan. So samahan niyo kami mga kababayan pagpunta kay Ayan Adam. Sayang. Bukat ako dala ni. Pera? Pera. Baik, baik, baik. Bye. Nanguli man lagi ni sila. Ay, Kuya Roger. Kuya. Dire na, boss. Nay ka. <laughs> Di mo sabag din. Update na. Agi rami. Ubos. Oh. At ang hirap. Kumplito ba itong dalang ka? Kumplito na to. Ipo sa. Lihat. Diba? Tungbis, tungbis. Nga, ni Siniipit ni Dani. Mga kababayan, ito pala nga si Tungbis mga kababayan, no? Medyo tumaba na kasi malaki na yung natatanggap niya yung sahod.
Bye. Ngayon mga kababayan, nandito na kami sa bahay nila ni Ayan Adang. So ito po yung bahay nila. So dito po sila si nanay at si tatay. Dito sa kanila Nanay Ayan? Wala raw. Lola? Lola? Ito po yung uh, mga lola at lolo nila ni Ayan Adang mga kababayan. So puntahan na natin si Ayan mga kababayan sa loob. Yay! Ay, may buntag na si Ayan.
Oh, naa.
Ah, sa loob.
Naa diri.
So dito po si Ayan mga kababayan no, sa loob. So puntahan natin. Sulod sa mitay.
Hmm.
Nay.
Mm. <laughs>
Bye.
Buntag.
May buntag. Kumusta?
Napon, lisod pa lagi kay anak ko ani.
Magino. So ito po pala si Ayan mga kababayan no. Si Ayan Adang. Pila na gani ka ka bulan ba na ko?
Tulo.
Pulo ka bulan karon. Pulo ka bulan karon. September mag one year.
September eleven.
September eleven. So September eleven mga kababayan, mag one year na siya na hindi nakapaglakad talaga ng maayos. Sakit no? Sakit ikaw. Nya, kumusta naman yung pagpangonsumo?
Eh, may na to.
Mao lagi ka kaluoy lagi sa Ginoo lagi nga kuan. Mao lagi ang kuan kalisod lagi ang kuan katulang kamaguwangan akong bata nga laki mao na panginabuhi sa amoa. Ya. Labot pa ang kung pares pod nga nanay sakit pod nga atake high high blood, nagpokus hinuon akong bata og panginabuhi, manguling o siya inadlaw, mao na naghatag pangonsumo sa amoa. Karon wala siya dire kay tuwa sa uma, nanguling siya para nami makaon nga pangonsumo bugas.
Kadtong ulitawhay nimo, tong magulang ka magulangan to? Dili no, siya man.
Ika, ikaduha.
Siya ni may kuano.
Ikaduha.
Ah.
Undang intawon siya eskwela kay sukad ato pagkadisgrasya nako, undang siya eskwela para siya ay magsuporta sa amoa.
Ay ba. Ah, mo siya ron to sa ubos sa inyong ma.
Tuwa sa kuan ubos nanguling siya dito. Lima sa kaadlaw dito.
Ah.
Makasubida dire.
Way ka ban?
Na siya kauban katong manghod yang isa.
Ay, oh. Yung lalaki.
Hmm. Kada buntag raman mo subida tong isa kay mo eskwela.
Ano, no? So lisod kay kahimtang no, nga kalit lang kay nausab imong kahimtang ba?
Mm. Lisod kayo nga kuan bitaw kanang kitang tawo nga anatag lakaw niya nay anita. Murag kapoy kayo nang standby ta nga kuan anatag anata og uma.
Mm. So ito po yung ano niya mga kababayan, no? Ito po yung ah, sugat niya nung nadisgrasya siya. Oh, napakalalim. Baga siya, no?
Mm.
Ang panit mo siguro itong magkikis-kis siguro yan, no? Kani, oh. Basta na diri, oh. Kuag panit. Tinanggalan siya ng balat, tapos dito nilagay. Yan. So, ang inyuhan ni ang inyuhan nga manalay makaon, okay na kay pait mo gyud.
Mm. Kana natin.
Di na makakapaning panginguan og panginabuhi gyud nga kining parehas sa una, no?
Mm. Mag abtan pa siguro mga tulo ka tuig siguro ni. Pero di na jud pagka kuan kanang trabaho jud tag uma murag wa nay kuan ani.
Ah.
Wa nay choice ani nga mag balik pa tag uma.
Mm.
Bikil naman daan.
Lagi, no?
Mm. Kuan ang gitaw kanang nay makatabang sa kuha nga kuan makapital gamay negosyo gamay.
Mm. Yo. Unsa may imong kalingawan diri aron yan?
Ah, maligya akong ginagmay gulay para na ako'y ma kuha kuha og pangonsumo ba kada adlaw.
Ah.
Abot pa nga akong estudyante. Unom ka buok. Upat.
Unom kay estudyante.
Kuan diay lima.
Lima. Ang katong nag-uling ron.
Nag-eskwela gyapon siya pero nagkuan na lang siya nag-arts.
Ah, o pe kanang kada Sabado sa iyang Domingo iya.
Domingo.
Alternative learning system. Ah, man sa Malabog ra.
Diya, twenty-four.
Ay, na siya mga ay okay ra kay dool ra pud ay. Ano? So, uh, ay lang gyud na siya gipugos og kuan kay para dili ma-infection bisan na pay sama sila ba. Gamit gyapon kani.
Mo na gamit.
Nga imong nasungkod. Nami dala nga gamay ko Andrian ni hatag nam sa imuha mi Ah. <laughs> Yung bang. Mo ni among dalang gamay. Kini gamay bugas. O kining mga uh, gamay nga sud-anon pod. May na lang makatabang-tabang sa gamay.
So basin sunod ah uh, na pod may makaya ang ihatag sa imuha bisag mga ngani bugas. So mobalik yapon mi sa imuha. Mahimong ihatod mi.
Salamat kayo sa inyong tabang sa kuha nga kuan murag na na jud mi bugas. Salamat kayo nga naa juy gitabang ninyo sa mua, panalangin jud sa Ginoo nga gikuan ninyong kasing-kasing nga mo anhi anhi mo sa kuha. Salamat kayo nga namoy tabang sa kuha kay murag na hutdan nami pang konsumo ani. Ug salamat kayo sa inyo ha.
Sige nga. Ah, na timing po dai nga hotdan po dai karon.
Hutdan lagi pangonsumo lagi.
Unsa may trabaho di ay si kuan kato imong asawa si Tayay wala. Ah, man ka nagtrabaho ron, Tayay?
Katong kuan. Niang semana. Dito ko nagtrabaho ila Nonoy. Oh, sunalan na.
Sunalan dito.
Na kuan naman wala pa man ko na ipabalik kay kalit na magtungha ko ng akong high blood ko.
High blood?
High blood ing mao man to ingon ni Lenlen nga boundary kuno sa high blood kay
Ah, sa pagpa-B P.
oh kay kuan man to one hundred thirty over eighty. Ingon si Lenlen nga boundary daw na sa high blood niya.
Ang taas na.
Mao to nga kada alas dos kaduha na ba ni tungha sa kada kuan? Ka, alas dos sa kadlawon.
Malipong ka?
Di ko kabantay.
Kahit sa kahit kahit sa kuan kirig buwan na kuan ba murag naglagom niya siya.
Ha? Kuya, ano? High blood?
Kuan kay
Katong sa kuan Lunes dito na siya ka matikod og panimot niya tuwa na sa Kibato na.
Ah, gidala na kapag bato.
di dala ko nila sa pakibat.
Dito na siya kamata.
Basin sa kuan no? Kanang kuan sa imong paghago.
Kuan daw kanang unsay taw ani overfatigue sa trabaho.
Ah, relax sa jud pagtrabaho.
Mao na ingon nila. Ah,
Kani gatas pa ninyo ni bata.
tutoy pod na siya.
Ah, wa pa narutas.
Wala, wala ko na ibilutas.
Ma okay. Gasto-gasto pa gyud.
Hmm.
Gatas. Amo nung kamo na para gyud mo diri ang naning kamo to nagtuturang lalaking anak nyo.
Kato si Lipi.
Retawhay.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sa tay nango ano.
Ang uling.
Oh.
Layo inyong umadri yan.
Mga isa ka oras kan.
Ha? Layo ambre no. Yeah. So di gid lalim. Di lalim makay kan eh. Binta to sa unang wala pa ka na disgrasya kay makasadlayin magpamasahero.
Mm.
Masahero maka-income yun. Nya ang mga kuan ka gulay, di ba?
Oh.
Kung ngarga ka, hatod mo gulay. Karon hindi na gyud makaya.
Murag nawad na yung pag pag nabuhi ana ni ay ay nako.
Mo gyud no.
<clears throat>
Lahutay padayon na gyud. Ni gamay na gyud may tiili siya no.
Mm.
So muna mong ibilin sa inyo diri, gamay ra lagi pa.
Oh.
Hmm. Basin sa sunod makapunda ra pod mi.
Salamat.
Uh, mobalik mi diri sa inyo ha. So yun, yun lang po mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ito nga po pala yung pamilya ni Ayan Adang. So maraming salamat sa inyong suporta mga kababayan. Paki-subscribe din po sa aming YouTube channel, OnyotTV. Kasama namin, kasama kami ni Kaba Ching Ching. Oh. So yan lang po mga kababayan. Maraming salamat. Salamat.
Thank you.